Manang, tulungan ko na kayo. Manang, meron ho akong hinahanap na babae. Ito ho, nakita ho ba ninyo yung babaeng ito? Ayan, tingnan niyo mabuti.
Nandito siya kanina eh. May kausap siyang lalaki. Nilibre siya.
Lalaki? Sino hong lalaki?
Ano nga ba pangalan mo?
Arnold.
Arnold daw eh. Mukhang hindi nga niya kilala.
Alam ba ho ninyo kung saan nagpunta?
Ah! Bitawan mo ako!
Ano? Mahina ka na? Dadalhin pa kita kay Doc!
Miss, takbo na!
Huwag mo siyang saktan!
Grace! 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 Grace!
Carlos,
Steph, nasan ka?
kakatid ko lang kay Doy. Everything okay?
Pare, I think na-kidnap si Grace.
Paano mo naman nasabi yan? Nakita mo ba?
Andi dito yung project, pare. Nakita ko na dito sa kalye, naiwan. May project na ginagawa si Doy. It's a communication device para mahanap yung mga ibang fragments. Andi dito!
Carlos, bro, teka lang ha. Baka naman talagang umalis na siya sa Earth. Kaya niya iniwan yan.
Pare, malakas ang kutob ko.
Okay, relax. Relax ka lang ha. Tutulungan kita. Nasaan ka?
Andito sa Barangay Iraya.
Okay bro, huwag ka munang kikilos ha. Baka delikado. Pupuntahan kita.